Hindi kaya, Boss Rick. Talagang sa'yo lang yan. Trademark mo yan. Muli po natin panoorin ang idol ng bayan, si Boss Rick, na hindi pwedeng makalusot ang mga balahurang vloggers. Panoorin po natin ang kanyang vlog. Heto po siya.
Ngayon, ikaw, kung ikaw ay Iglesia ni Cristo na nang-aaway sa akin, sabihin mo, hindi pa kasi binigay sa akin. Ano ka, abnormal? Anong tingin mo sa amin? Mango? Since i-endorso ng mga leader ninyo ang ayaw sa impeachment, kakalabanin namin yung ganyang klaseng prinsipyo. Maintindihan ninyo? At hindi nyo kami mapipigilan ipaliwanag sa tao. At sasabihin ko sa inyo, karamihan sa mga Iglesia ni Cristo na sumusuporta sa gobyerno, hindi bubutuhin yang walo na ini-endorso ng Iglesia ni Cristo. Sino ang hindi boboto? Yung mga Iglesia ni Cristo din na hindi nagpapahawak
Kaya pala nakita ka ni Boss Rick eh, kung ano-anong pinagsasabi mo eh. Hindi ka makakalusot kay Boss Rick. Abay, yan lang talagang binabantayan yan. Yang mga katulad mong balahurang vlogger. Tutuloy po natin ang ating panonood kung anong magiging reaksyon ni Boss Rick sa taong ito. Palagay ko, iinit na naman ang ulo ni Boss Rick nito. O, ito, ituloy po natin.
sa mga leader nila na puro pamumulitika lang ang alam.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Napakaganda po ang pag-uusapan natin ngayon <laughs> sapagkat mayroon na naman tayong nakita na isang vlogger na nagkagaling-galing. Pero syempre, bago natin simulan yung issue na yan, eh, pabayaan niyo muna akong bumati ng isang maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre pa sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sana po, nasa mabuti kayong kalagayan at sana po, datnan kayo ng video na ito na syempre masaya. At isa pa, syempre, mag-enjoy kayo dapat dito sa video na ito. Ngayon, kagaya ng sinasabi natin dito, mayroon tayong nakita na isang vlogger. Ito, nakikita niyo ito? Yan. Ang pangalan nito, Munting Tinig. Munting Tinig, sa pangalan pa lang eh. Olats na ito eh. Na high blood, galit na galit. Isang fake news.
<laughs>
Bakit ko nasabing fake news? Tignan niyo yung thumbnail niya. Iglesia ni Cristo, nagkakagulo na. Pag nakaharap ko ito eh, baka hindi ko mapigilan yung sarili ko. Pag nakaharap ko ito, baka masampal ko ito eh. Sasabihin mong Iglesia ni Cristo nagkagulo na, off-off ka ba? Pero bago tayo ma-high blood, syempre, panoorin muna natin yung video niya. At
Oo nga naman. Paano sinasabi nagkakagulo na? Eh dito nga sa lugar namin, tahimik na tahimik kami eh. Tapos sasabihin mo, nagkakagulo na. Abay, talagang fake news yan. Kaya hindi ka makakalusot kay Boss Rick dyan. Tuloy po natin. Brother Boss Rick.
Base doon sa video niya, eh doon tayo mag-react. Kaya kung ready na kayo, i-play na natin ito si Munting Tinig para makapagbigay na tayo ng reaksyon. Pasok ng video.
Pag-usapan natin itong muli. INC to INC. Pero bago po yan, maraming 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 salamat sa mga Iglesia ni Cristo na hindi boboto sa ini-endorso ng kanilang mga leader.
Nako, sa simula pa lang, kaya pala galit na galit sa iyo. Si Boss Rick, mga hindi boboto sa inendorso ng INC. Abay, talagang magagalit sa iyo. Hindi lang si Boss Rick. Kasama na ako doon, pati ang mga kapatid. Nagbibintang ka kasi kung ano nang pinagsasabi mo eh. Munting, ano ba yan, Boss Rick? Munting tinig? O ano? Abay, talaga naman. Kaya pala galit na galit si Boss Rick kung ano-anong pinagsasabi mong paninira. Eh wala ka namang ebidensyang may pakikita dyan. Tuloy po natin.
Kasi ang lumalabas ngayon, ang inendorso ay itong 8 na mga senatoriables. At may isang DDS vlogger na napaka-proud sa endorsement ng Iglesia ni Cristo.
Talaga naman pagka mayroon ng pasya ang pamamahala, eh tuwang-tuwa kami. Proud kami. Kasi muli naming may pakikita ang aming pagkakaisa. Tandaan mo yan. Tandaan mo yan. Proud talaga kami. Pagka mayroon na kaming pagkakaisahan.
May milyon na followers. Saka ninyo ngayon sabihin sa akin na yung balota na kumakalat, peke. Pero bakit sinasabi ng DDS vlogger na milyon ang kanilang subscriber na 8? Sa 8 na endorso ng Iglesia ni Cristo, 6 di umano ang hindi pabor sa impeachment. Pinangangalandakan ng vlogger na yan. Ngayon, ikaw, kung ikaw ay Iglesia ni Cristo na nang-aaway sa akin, sabihin mo, hindi pa kasi binigay sa akin. Ano ka, abnormal? Anong tingin mo sa amin? Mango? Since i-endorso ng mga leader ninyo ang ayaw sa impeachment, kakalabanin namin yung ganyang klaseng prinsipyo.
Ang lakas-lakas ng loob mong kumalaban sa Iglesia ni Cristo. Ang lakas-lakas ng loob mong kumalaban sa mga ipinasya ng pamamahala. Sino ka? Sino ka para kalabanin mo ang mga pagkakaisahan namin? Pakialamero!
Naintindihan ninyo? At hindi nyo kami mapipigilan ipaliwanag sa tao. At sasabihin ko sa inyo, karamihan sa mga Iglesia ni Cristo na sumusuporta sa gobyerno, hindi bubutuhin yang walo na ini-endorso ng Iglesia ni Cristo. Sino
Magagalit nga si Boss Rick sa'yo kung ano-anong pinagsasabi mo. Wala ka namang masabing pangalan. Tuloy po.
ang hindi boboto? Yung mga Iglesia ni Cristo din na hindi nagpapahawak sa mga leader nila na puro pamumulitika lang ang alam.
Ayun po, oh, puro pamumulitika. Nananaginip ka ng gising. Anong puro pamumulitika? Talagang isa kang, sabi nga ni Boss Rick, pasalamat ka, Iglesia ni Cristo kami. Bawal sa amin na magmura. Pero kung hindi kami Iglesia ni Cristo, talagang katakot-takot na mura nga abutin mo sa amin. Buti na lang, eh, mapagpasensya kami kung ano nang pinagsasabi mo. Tuloy po natin.
Mang-aaway kayo ngayon. Gusto ninyo iparinig ko sa inyo? Gusto niyo iparinig ko sa inyo yung very, very much proud?
Paano di ka namin aayawin? Aawayin, I mean. Paano di ka namin aawayin? Kung ano-anong pinagtatalak mo dyan.
Oh, ito ha, gusto ko lang ipaano sa inyo ha. Masaya na. Masayang masaya na. Ha? Itong vlogger na ito, dahil walo sa inendorso, so ibig sabihin, totoo yung balota na kumakalat. Dahil nagtraidor sa grupo nyo. Binigyan na sila ng mga balota. Tandaan ninyo, di ba? Nagkaroon ng overseas Filipino voting. Ako pa na pagalitan nyo? Pagalitan nyo pa ako? Nakuno, kwento lang yan, chismis lang yan. Eh bakit masaya itong mga vlogger ninyo na inendorso? Recognize na nga ng mga vlogger ninyo eh.
Kakalinis lang ng kotse. Pero pabalik-balik ang mabahong amoy.
Habang may harang po ay masyadong pakialamero ang taong ito.
Equip ang Ambipur Odors
Recognize ang mga vlogger ng INC.
car washes.
Anong pakialam mo sa mga vloggers ng INC? Ikaw ang aming pakikialaman dahil pakialamero ka. Talaga nga naman tong taong ito. Oh, sinong hindi magagalit sa iyo sa mga pinagtatalak mo dyan? Kaya mag-isip-isip ka. Hindi ka tatantanan ni Boss Rick. Babantayan ka niyan. Kaya mag-isip-isip ka. Bago mo sabihin ay isipin mo muna kung tama. Dahil hindi ka makakawala kay Boss Rick. Aba, yan ang idol ng bayan. At saka malapad ang kamay niyan. Malapad ang palad niyan.
Hindi ka makakaligtas dyan. Ito pa po, eh, panoorin na rin natin yung ano niya. Ayan, oh. O, kaya yung mga tumutulong po kay Boss Rick, itong mga harang, wag po ninyong iskip yan.
Wala akong pakialam dyan sa kung sino yung i-endorse ng Iglesia ni Cristo. Kayo nyo po yan kung magpauto kayo, hindi. Pero gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na mayroong membro
Sa amin daw po yan, yung mga inendorso. Nasa amin kung magpauto kami o hindi. Sino kaya ang uto-uto? Ikaw nga, mukhang uto-uto eh. O, tapos sasabihin mo, nasa niya kung magpapauto kayo. Talaga itong taong ito, oh. Balahurang vlogger.
ng Iglesia ni Cristo na hindi nasuportado ang i-endorse ng mga leader nyo. Pakinggan nyo.
Ilang tulog na lang, Duterte na ang ating mga kasama. Ilang tulog na lang.
Oh. Di ba? Oh, ilang tulog na daw, Duterte na ang kanilang makakasama. Sabay turo sa walo na in-endorse ng Iglesia ni Cristo. Intindihan nyo? Pagkatapos sasabihin nyo sa akin, peke lang yung binalita ko sa inyo kahapon. Anong tingin nyo sa akin, mango?
Talaga naman.
Wait lang, kaya hanapin ko yung video na to. Para, kasi nuknukan kayo ng abnormal eh.
Sino kayang abnormal? Itong taong ito, sino kaya mukhang abnormal? Yung mga pinagsasabi mong yan, sino kaya nagmumukhang abnormal niyan? Ayan, oh. O talagang ang dila mo ay, nako, itong taong ito.
O ayan o.
Nakikita niyo ba mga Lods? Ayan, endorse ng iglesia.
Na.
Anin dyan, lumalaban para kontrahin ang impeachment kay VP Sara.
Na.
Nakikita niyo ba mga Lods? Ayan, endorse ng iglesia. Anin dyan, lumalaban para kontrahin ang impeachment kay VP Sara.
Na. Puntahan nyo tong DJ Solinap na to. Ay siya nagpakita ng pangalan ni Bong Go, ni Bato de la Rosa, ni Marcoleta, ni Imee, ni Villar, ni Cayetano, ni Bam Aquino, Kiko Pangilinan. Tapos sabihin nyo kami fake news. Ayan o, endorsement ng iglesia. Oh. Impeachment, mababasura. Anim, pasok na. Di ba?
Ano ba ang pakialam mo sa inendorso ng iglesia nung bago mag-eleksyon? Ano bang pakialam mo dyan? Masyado kang pakialamero eh.
Hindi ka ba tinuruan? Bakit nakikialam ka? Yan ang inendorso ng aming pamamahala. Sa amin. Hindi sa inyo. Oh. Tapos pinakikialaman mo kami. Pasya ng pamamahala yan, susunod kami. Hindi ito yung sinasabi mo mayroong hindi susunod. Tapos sasabihin mo, hindi nagsasalita ng fake news. Fake news yan. Nakahanda kami sumunod, ano man ang pasya ng pamamahala. Tapos sasabihin mo, mayroong hindi susunod. Wala ka namang maipakita, masabi ko sino-sino mga hindi susunod na yan. Oh, sasabihin mo, hindi ka fake news. Hindi ka nga fake news. Fake na fake news ka.
Sigurado na ng Iglesia ni Cristo na makapasok si Imee, si Villar, si Bong Go, si Bato at si Marcoleta. Ngayon ang tanong ko, kayo na mga Iglesia ni Cristo, botohin nyo to. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi kami dito na gumagawa ng fake news. Kahapon, inaway ninyo ako sa upload ko. Oh, inaway niyo ako dahil pikit po yan munting tinig, hindi kay Iglesia ni Cristo. Anong pakialam mo sa endorsement? May pakialam kami. Hindi namin gusto manalo yan.
Nasa iyo naman yan kung hindi mo gustong manalo, baga mananalo na. Nasa iyo yan. O eh, bakit mo pakikialaman yung gusto naming pagkaisahan? Siyempre, gusto rin naming manalo yan. Pero tatandaan mo ito. Ang ipinapanalo namin sa aming pagkakaisa ay ang kaisahan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Yan ang ipinapanalo namin. Siyempre, maligaya rin kami pag nanalo ang mga yan. Yung mga dinala namin. O ngayon, kung ayaw mong manalo ang mga yan, nasa yan. O eh, bakit mo kami pakikialaman? Kaya tuloy ito si Boss Rick ay galit na galit sa'yo. Siyempre, pati ako. Hindi lang ako. Kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kasi pinakikialaman mo kami. Masyado kang pakialamero. Pakialamero kang masyado.
That is the reason why we are doing our job. Na kung saan ipaliwanag sa taong bayan na ito ba yung gusto ninyong manalo? Yung personal na interest nila, ibasura ang impeachment? Ngayon, maka-Diyos kayo?
Ano, mga kapatid, mga kababayan at mga boss, na-high blood ba kayo <laughs> doon sa mga narinig natin sa
Paunawa po, magsasalita na si Boss Rick.
Ano? Magbibigay na ng reaksyon. Eh sana, Boss Rick, bago ka magre-react sa mga video, mayroon kang nakahandang tubig dyan. Inom ka muna ng tubig, Boss Rick. Eh, kabisado ka na namin. Talagang sa mga ganyang klaseng vloggers, mga balahura at malisyosong vloggers, talagang naginit ang ulo mo. I-ready mo na yung tubig mo, Boss Rick.
Sinabi nitong munting tinig na ito. Munting tinig daw, pero kuda ng kuda. Sa pangalan niya pala, hindi niya alam ang ibig sabihin eh. Ano ba ibig sabihin ng munting tinig? Yan ang tanong ko sa'yo. Sana mapansin mo ito kasi alam ko hindi mo mapansinin ito. Kasi maliit lang naman kami. Yung pinapansin ninyo yung mga milyon ang subscribers. Antayin ninyo si Boss Rick pag naging milyon. Sana all. Ngayon, ito na yung reaction natin
Malapit na yan, Boss Rick. Madali lang yan. Basta tuloy-tuloy ka lang. Makukuha mo yung milyong subscribers na yan. Kasi napakarami na sumusuporta sa'yo. Isa na ako ron. Baka number one supporter mo nga ako eh. Kasi nga, naliligayahan ako sa mga video mo eh. Napapatawa mo ako eh. Pag may problema nga ako, panonoodin ko yung mga video mo, natatawa ako eh. Nasisiyahan ako. Kaya lahat ng nanonood po ngayon, dalawin natin ang mga vlog ni Boss Rick. Talagang matutuwa kayo dito. Matutuwa kayo, matatawa kayo, matututo pa kayo. Saan pa kayo pupunta? E di kay Boss Rick na. O ituloy po natin.
dito. Tungkol dito sa sinasabi nito. Ano ba ito? Lalaki ba ito? O lalaki eh? I-comment ka ba dyan sa baba?
Sasabihin ko na lang. Eh, alanganin yata, Boss Rick eh. Halata eh. Di ba? Mukhang alanganin.
Sa pananalita pa lang nito eh. Oh, hindi ko inatake yung iyong personalidad. Yung atakihin ko sa'yo, yung inaatake ko sa'yo, yung mga pakikialam mo. Ito na yung sinasabi natin dito. Nagkagulo daw yung Iglesia ni Cristo. Saan banda? Saan banda nagkagulo ang Iglesia ni Cristo? Ano yan? Totoo yan? Fake news ka? Nagkagulo? Og-og. Ito yung mga vloggers na mga og-og. Nagkagulo ang Iglesia ni Cristo para lang dumami yung views mo.
Hindi lang ob-ob yan, Boss Rick. Hindi ob-ob. Malaking ob-ob yan.
Ang kapal ng mukha mo, kahit kailan, hindi nagkagulo ang Iglesia ni Cristo. At kung nagkagulo man ang Iglesia ni Cristo, wala kang pake. Naka-high blood mo na naman ako eh. Nakikita mo ba itong kamay ko? Paano pag dumapo ito sa pagmumukha mo? Diyan ka
Pwede bang isama yung isang kamay ko dyan, Boss Rick? Kaliwaan tayo. Sa kaliwa ka, sa kanan ako.
magkagulo. Kasi ang issue niya rito, mayroong Guinness vlogger na nakita na yung pagkakaisahan ng Iglesia ni Cristo. Tama naman yung sinabi niya. Nandun, walo. Walo lang talaga. At napansin ninyo, maraming salamat daw sa mga Iglesia ni Cristo na hindi boboto doon sa inendorso ng tagapamahala kasi daw, yun daw yung mga Iglesia ni Cristo na hindi sunod-sunuran. Ugok ka ba? Ang og-og-og mo, ang bobo-bobo mo. Nagsasalita ka ng ganyan kasi hindi mo alam.
Wala kang alam, mangmang ka sa Iglesia ni Cristo. Naka-high blood ako sa iyo. Sa totoo lang, magsama-sama na kayo lahat. Anong paki mo kung may inendorso ang Iglesia ni Cristo? Eh may pakialam daw siya kasi daw hindi daw yung gusto nila. Ugo, tanggiin ka. Kung anong gusto namin, amin yun. Kung anong gusto mo, sa'yo yun, isaksak mo sa dyan sa bunganga mo. Saksak mo dyan sa pagmumukha mo. Ba't ba nakikialam kayo? Ang Iglesia ba ni Cristo nakikialam sa mga ini-endorso ng mga pare ninyo? Ugok ba kayo? Ginagalit mo na naman si Boss Rick eh. Tingnan mo kamay ko. Anong mangyayari sa pagmumukha mo pagka dumako ito sa'yo? Yan ang tanong ko sa'yo. Lalaki ka ba talaga? Nakakainit kayo ng ulo. Gumagawa kayo ng fake news. Tapos sasabihin nyo, hindi kayo fake news. Sa mukha mo palang fake news ka na. Ulira, nakikialam kayo, nakikisawsaw kayo sa Iglesia ni Cristo. Wala kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi naman kami nakikialam sa inyo. At isa pa, kung ano yung gustong inendorso ng aming tagapamahalang pangkalahatan na ikaw ay tanji ka, wala kang kaalam-alam, og ka, bobo ka. Kung hindi lang masama talaga magmura rito eh. Pasalamat kay Iglesia ni Cristo ako. Yan ang dapat mong pasalamatan kasi kung hindi pa ako Iglesia ni Cristo, pinaliguan na kita ng mura mula tungkunan mo hanggang sa talampakan mo. Yan ang sinasabi natin dito eh. Yan mga style ninyo, galing na ako dyan. Ikaw, gaano ka tibay ang pagmumukha mo? Suntukan na lang kung gusto ninyo. Ang tatapang ninyo. Akala niyo kung sino kayo. Nakikialam kayo sa buhay ng may buhay. Buti sana kung Iglesia ni Cristo ka. Kasi kung Iglesia ni Cristo ka, of course, ngayon pa lang, tiwalag ka na. Diyan sa pinagsasabi mo niya. Patunayan mo, ilabas mo yung mga nagsasabi sa'yo. Yung pinapasalamatan mo ng mga Iglesia ni Cristo na hindi boboto at hindi makikipagkaisa sa tagapamahalang pangkalahatan. Ilabas mo, kunin mo yung pangalan nila at sabihin mo sa akin, kaya mo?
Yan po si Boss Rick, Bossrick TV. Pasyalan po natin yung kanyang vlog. Panoorin natin. At yung mga harang, huwag po natin i-skip. Bilang tulong na po sa kanya yon para makatulong tayo. Lahat po ng hindi pa nag-subscribe sa kanya, yung mga subscriber ko, i-subscribe po ninyo si Bossrick Vlog para makaisang milyon siya. Pag nakaisang milyong subscriber yan, humanda na kayo. Mga balahura at malisyosong mga vlogger. Talagang ikakalat sa social media ni Bossrick TV o Bossrick Vlogs ang inyong mga kasinungalingan, ang inyong mga malisyosong pagsasalita, yung mga sinasabi niyong mga fake news, kakalat yan.
Kasi ako, Alam ninyo, kayo mga walang alam, iniisip lang kasi ninyo, mga op-op ang mga Iglesia ni Cristo.
Tuloy po natin.
Totoo, di ba? Yan ang sinasabi ninyo. Kasi nga, utusan kami. Kung ano yung sinasabi doon sa taas, yun ang sinusunod namin. Bobo kayo. Ang bobo-bobo nyo. Wala kayong alam, kaya huwag kayong magsalita. Kahit ano pang sabihin ninyo, kahit gaano pa karami ng inyong salita, huwag na kayong magsalita. Ang dami niyong sinabi, pero wala kayong sinabi. Ang masasabi ko lang sa mga sinasabi mo, bobo ka. Bulaklak ka ba? Bakit, boss? Bobo ka. Yan ang masasabi ko sa iyo.
<laughs> Bobo ka ang bulaklak.
Sabi ko, munting tinig.
Bobo ka ang bulaklak.
Alam ko sa munting tinig eh. Munti. Ano ba ibig sabihin ng munti? Hindi yung munti doon sa ano, munti lupa. Munti. Maliit. Kokonte. Pa-English-English ka pa, sampalin kita eh. Kaya nga tinawag na munti eh. Alam mo ba kung bakit tinawag na munting lupa yan? Kokonte ang lupa dyan. Kaya naging munting lupa. Isaksak mo yan, yan. Sa kokote mo na walang alam, walang laman. Nagalit niyo ako. Lumabas kayo. Magsuri kasi kayo sa loob ng iglesia. Ang gawin niyo ganito, magpadoktrina ka. Pag nadoktrinahan ka na, magpabautismo ka. Pag nabautismohan ka na, tumiwalag ka. Ganun lang kasimple. At least may alam ka na kahit konti. Pero tatawagin kita, bobo ka. Bulaklak ka pa rin. Bobo ka ang bulaklak. Bobo ka ang bulaklak. With that, sana po, nag-enjoy kayo. Pasensya na po kayo kung ganito tayo magsalita rito kasi ganyan din. Kung ano po yung
Enjoy na enjoy kami. Boss Rick, enjoy na enjoy.
style nila, dapat ganun din yung estilo natin. Kasi kung binabalahura ng mga Iglesia ni Cristo, tapos tayo, Iglesia ni Cristo, okay lang sa atin. No, it's not. Ibahin niyo si Boss Rick. Pagka binato mo ako ng bato, papatuhin kita ng hollow block. Ibahin niyo si Boss Rick. Iglesia ni Cristo ito. Pero, syempre, marunong kami magpigil. Huwag niyo lang kami unahan. Defensive, kumbaga. Kayo mga offensive kayo. Sige, banggain ninyo si Boss Rick. Bangga lang. Kagaya na sinasabi natin dito, maraming maraming salamat po. Shoutout po sa lahat ng mga supporters, mga subscribers, mga bagong subscribers. Kung bago ka pa rito sa channel ko, paki-hit nyo po yan. Kulay pula dyan. At para po dumami tayo rito, maging masaya tayo rito, maging 1 million tayo subscribers dito. Para naman mapansin tayo nito ng mga malalaking mga tadjie, mga bobo. Kagaya na sinasabi natin dito, mag-iingat tayo lahat. Pwera lang sa mga taong hindi nag-iingat. Bobo ka.
Muli po, maraming salamat. Sana po ay suportahan natin palagi si Bossrick Vlogs. Nakita nyo naman, napanood nyo, masisiyahan kayo, marami po kayong mapupulot. Kaya sa mga balahura at malisyosong mga vloggers dyan, mag-ingat-ingat po kayo dahil hindi kayo tatantanan ni Bossrick Vlogs. Mamanmanan kayo niyan, hindi kayo makakalusot sa kanya.
Hanggang sa muli po, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po, Boss Rick, sa patuloy mong pagtatanggol sa Iglesia ni Cristo.
Sugatan ang isang Indian matapos barilin ng dalawang hold-upper sa Malabon. Arestado ang mga suspect na modus umano ang mambiktima ng mga negosyanteng Indian.
Maraming salamat.
Yan ang CCTV Patrol ni Jeff Caparas.